Guys, balik po tayo dito sa farm namin. Tingnan po niyo, oh. Sira na po yung aming munting ano, yung munting bahay namin guys, sira na po. Ayan. Pina-repair po namin.
Oh, naka-zoom in?
Yan.
Naka-zoom in.
Ah, nag-zoom ba?
Okay.
Guys, oh, tingnan mo. Nagpa-repair po kami.
Haman ang kuan? Ay, dari ra.
Pinaano po namin yung oo, saan man.
Dari buyo diri oh.
Pina-repair po namin yung mga ano, oh, sukal na po dito, guys. Ayan, oh, yung pina-repair po namin yung aming payag. Maliit na kubo. Nako, laki pang gagawin dito, guys, oh. Maglilinis kami ngayon ng mga ano, halaman doon. Ayun, guys, oh. Yung aming ano, yung aming potting area.
Garsang na nimo.
Maalala niyo po. Ayan, masukal na po, guys.
Dili, dili, dili.
Nagpagawa po kami uli. Pa-repair. Please don't forget to view, like, and subscribe my channel, guys. Bye bye love. LindaArpi Vlogs.
Ay.